Lokal na pamahalaan ng Catanduanes nananawagan ng agarang tulong para sa mahigit 10,000 pamilya para sa 10 bayan na itinuturing ng mga island town. Detalye ng balita mula kay Roel Saldico, RH18. Diyos marahay nga aga, Roel.
Diyos marahay nga aga, Kuya Angel, nanawagan ng tulong ang lokal na pamahalaan ng panlalawigan ng Catanduanes na si Governor Joseph Cua, na kung saan ito ay mahigit sa 10,000 na mga pamilya ang nangailangan ngayon ng agarang tulong ng mga pagkain at iba pa mga kagamitan dahil sa ang ilan dito ay nawasak ang mga kabahayan. Ang mga bayan ng Caramoran, Pandan, Bagabadok, Panganiban, Biga, Gigmoto, Baras, Ato, San Miguel at bayan ng Virac. Ito yung mga lugar na kung saan tinamaan ng hagupit ng bagyong si Pepito. Sa mga oras na ito, ngayong araw na ito, ay pinayagan na rin ng Philippine Coast Guard na magbiyahe ang mga barko na mga posibleng sasakyan ng mga relief goods at mga pagkain at agarang tulong na mula naman sa mga pamahalaan at mga pribadong grupo. Sa ngayong araw na ito, ang tulong totally blackout pa rin at walang signal na mga komunikasyon na kung saan ito ay abutin ng isang buwan bago makabalik ang supply ng diesel o ang kuryente. Ngayong araw na ito ay sa pangalawang araw naman ng paggawa ng clearing operation matapos na tanggalin na ang sa signal number 1 ng bagyong si Pepito. Yan ating mga update, Kuya Angel, mula dito sa Bicol. Ito si RH18 Roel Saldico, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mabalos sa Roel, ingat kayo dyan.